Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na umiiyak. Ang mga sanggol ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng kahinaan at dependency. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na umiiyak, maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan o isang pangangailangan para sa pag-aalaga sa iyong paggising sa buhay. Ang umiiyak na sanggol sa panaginip ay nagsisilbing simbolo ng iyong sariling mga kahinaan o isang pagmumuni-muni ng isang sitwasyon kung saan nakakaramdam ka ng labis at nangangailangan ng suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iyak ni nanay. Ang mga ina ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng pag-aalaga, pagmamahal at proteksyon. Kapag napanaginipan mo ang pag-iyak ng iyong ina, maaaring ito ay sumisimbolo ng pagkagambala o kahinaan sa pag-aalaga ng papel na ginagampanan niya sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na nakikita mo ang iyong ina bilang mahina o kailangan mong suportahan at aliwin siya sa isang mahirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa batang umiiyak. Ang mga panaginip na kinasasangkutan ng isang maliit na batang lalaki na umiiyak ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal na pagpapahayag at pagpapalaya. Ang mga luhang ibinuhos ng batang lalaki ay kumakatawan sa pagpapakawala ng mga nakakulong na damdamin o hindi nalutas na damdamin sa loob ng iyong sarili. Ang panaginip ay nagsisilbing isang paalala na kilalanin at iproseso ang iyong sariling mga damdamin na nagbibigay daan para sa emosyonal at personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang asawa umiiyak. Kapag kayo ay nanaginip ng iyong asawang umiiyak, maaari itong magpahiwatig ng isang komunikasyon ng hindi naipahayag na mga emosyon. Ang mga luhang pumatak sa panaginip ay kumakatawan sa mga emosyon o damdamin na maaaring pinipigilan o nahihirapang ipahiwatig ng iyong asawa sa paggising sa buhay. Ang panaginip ay nag-aanyaya ng bukas at tapat na komunikasyon na nagbibigay ng pagkakataon para sa inyong dalawa na ipahayag at maunawaan ng mas malalim ang damdamin ng isa't isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak ng dugo. Ang panaginip tungkol sa pag-iyak ng dugo ay maaaring maging isang napaka nakababahalang karanasan. Ito ay karaniwang sumasalamin sa isang malalim na emosyonal na sakit na iyong nararamdaman sa iyong paggising sa buhay. Ito ay maaaring nauugnay sa mga damdamin ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa o takot at maaaring magmungkahi na ikaw ay may hawak sa mga damdaming ito at kailangan mong makahanap ng isang outlet upang ipahayag ang mga ito. Bilang kahalili, maaari ring itong kumakatawan sa isang pisikal na karamdaman o isyu sa kalusugan na kailangan matugunan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kapatid na umiiyak. Kapag napanaginipan mo ang iyong kapatid na umiiyak, sumisimbolo ito ng personal na paglaki at pagbabago. Ang pagluha ng iyong kapatid sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagpapalabas ng mga emosyon na nauugnay sa kanyang sariling panloob na paglalakbay. Iminumungkahi nito na maaaring sumasailalim siya sa isang panahon ng pagmumuni-muni sa sarili, pagpapagaling o personal na pag-unlad na maaaring humantong sa mga positibong pagbabago sa kanyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong kapareha na umiiyak o kasosyo. Ang panaginip na makita ang iyong kasosyo na umiiyak ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng insecure sa inyong relasyon. Ito ay maaaring mangahulugan na nag-aalala ka na may mali sa inyong dalawa at ang iyong kapareha ay maaaring may pakiramdam na napabayaan o hindi minamahal. Maaari ring itong magmungkahi na ang iyong kapareha ay nahihirapan sa isang bagay na hindi mo nalalaman. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong sariling mga damdamin ng kalungkutan, stress o pagkabalisa at ang iyong subconscious ay nagpapahayag ng mga damdaming iyon sa pamamagitan ng iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hawakan ng isang umiiyak na sanggol. Ang panaginip na hawakan ng isang umiiyak na sanggol ay maaaring sumisimbolo sa pangangailangan para sa ginhawa at pag-aalaga. Maaari itong magmungkahi na ikaw o isang taong kilala mo ay nangangailangan ng karagdagang atensyon at emosyonal na suporta. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng isang pagnanais na magsimula ng isang pamilya o maaaring kumakatawan sa pakiramdam ng pananabik para sa pakiramdam ng kapayapaan at kawalang kasalanan ng isang sanggol lamang ang maaaring magdala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring tumukoy sa isang pangangailangan na kumuha ng responsibilidad para sa isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iyak ng husto. Ang panaginip tungkol sa pag-iyak ng husto ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis sa iyong paggising. Maaaring ito ay tanda ng pinipigilang mga emosyon na nagdudulot ng pagkabalisa at pagkabalisa. Maaari ring itong maging tanda ng mga hindi nalutas na isyu na nagdudulot sa iyo ng emosyonal na sakit. Bilang kahalili, maaari itong mangahulugan na pakiramdam mo ay walang kapangyarihan at walang magawa sa isang sitwasyon. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong harapin at lutasin ang iyong emosyonal na sakit at pagkabalisa upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dating kaibigan na umiiyak.
Ang panaginip tungkol sa isang dating kaibigan na umiiyak ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng panghihinayang o pagsisisi sa pagtatapos ng pagkakaibigan. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pagnanais para sa pagkakasundo, isang pananabik na ayusin ang mga nakaraang pagkakaiba o isang pagnanais na gumawa ng mga pagbabago. Hinihikayat nito ang pagsisiyasat sa sarili at pagmumuni-muni sa sarili tungkol sa mga dahilan ng pagkasira ng pagkakaibigan at kung mayroong anumang hindi nalutas na mga isyu na dapat tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak si kuya. Kapag nanaginip ka ng isang kapatid na umiiyak, ito ay madalas na nagpapahiwatig ng emosyonal na pagpapahayag at kahinaan. Ang pagluha ng iyong kapatid sa panaginip ay nagmumungkahi na siya ay nakakaranas ng malalim na emosyon o dumaranas ng isang mahirap na panahon. Ang panaginip ay maaaring magsilbing salamin ng kanyang emosyonal na kalagayan at isang paalala na mag-alok ng suporta, empatya at pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamangkin na umiiyak. Ang panaginip ng isang pamangkin na umiiyak ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagkabigo at kalungkutan. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong tumuon sa mga relasyon sa iyong buhay at unahin ang pagpapagaling at pagpapatibay ng iyong mga bono. Maaari ring itong kumatawan sa hindi nalutas na mga emosyonal na isyu sa iyong sariling buhay na kailangan matugunan. Ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong maglaan ng oras upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong mga damdamin upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong namatay na asawa ay umiiyak. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na asawa na umiiyak, ito ay madalas na sumisimbolo sa hindi nalutas na mga emosyon at ang patuloy na proseso ng pagdadalamhati. Ang pagpatak ng luha ng iyong yumaong asawa sa panaginip ay maaaring magpahiwatig na may mga emosyon o aspeto ng iyong kalungkutan na nangangailangan pa rin ng pagkilala at pagpapagaling. Ang panaginip ay nagsisilbing isang paalala upang payagan ang iyong sarili na ganap na maranasan at iproseso ang iyong mga damdamin sa paligid ng kanyang pagkawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak si sister. Kapag kayo ay nanaginip ng ating umiiyak, maaari itong magpahiwatig ng isang komunikasyon ng hindi naipahayag na mga emosyon. Ang mga luhang pumatak sa panaginip ay kumakatawan sa mga emosyon o damdamin na maaaring pinipigilan o nahihirapan ipahayag ng iyong kapatid sa kanyang paggising sa buhay. Hinihikayat ng panaginip ang bukas at tapat na komunikasyon na nagbibigay daan para sa emosyonal na pagpapalaya, pag-unawa at suporta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak sa isang libing. Ang panaginip ng pag-iyak sa isang libing ay madalas na sumisimbolo sa pagpapahayag ng kalungkutan at pagproseso ng pagkawala. Ang setting ng libing ay kumakatawan sa pagkilala at pagsasara na nauugnay sa pagpanaw ng isang taong mahalaga. Ang mga luhang pumatak sa panaginip ay sumasalamin sa malalim na emosyon at kalungkutan na maaaring dala mo pa rin kaugnay ng pagkawala sa iyong paggising. Ang panaginip ay nagsisilbing paalala upang payagan ang iyong sarili na magdalamhati at ganap na iproseso ang iyong mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak ang iyong kasintahan. Kapag napanaginipan mong umiiyak ang iyong kasintahan, madalas itong nagdudulot ng damdamin ng empatya at pagnanais na mag-alok ng suporta. Ang panaginip ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagiging naroroon para sa iyong kasintahan sa mga oras ng hamon na nagbibigay ng kaginhawaan at katiyakan. Binibigyan din nito ang tibay ng inyong ugnayan at ang kapangyarihan ng inyong suporta sa pagtulong sa kanya na mag-navigate sa mahihirap na emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na lolang umiiyak. Kapag napanaginipan mo ang isang patay na lola na umiiyak, ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na emosyonal na koneksyon at hindi nalutas na kalungkutan. Ang pagluha ng iyong lola sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng matagal na emosyon o hindi natapos na negosyo na may kaugnayan sa kanyang pagpanaw. Ang panaginip ay nagsisilbing paalala na kilalanin at iproseso ang iyong kalungkutan na nagbibigay ng pagkakataon para sa emosyonal na pagpapagaling at pagsasara. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makarinig ng isang sanggol na umiiyak. Ang panaginip na marinig ang isang sanggol na umiiyak ay madalas na sumisimbolo sa kahinaan at kawalan ng kakayahan. Ang pag-iyak ng isang sanggol ay kumakatawan sa isang universal na tunog na nagdudulot ng agarang tugon sa karamihan ng mga individual. Maaaring ipakita ng panaginip ang iyong kamalayan sa kahinaan sa ilang bahagi ng iyong buhay o ang iyong pagmamalasakit sa isang taong nangangailangan ng proteksyon at pangangalaga. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pakikiramay at pag-aalaga sa iyong sarili at sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong umiiyak ng dugo. Ang panaginip ng isang taong umiiyak ng dugo ay kumakatawan sa hindi nalutas na mga isyu o nakaraang trauma na maaaring dinadala ng tao. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na sila ay pinigilan o pinigilan ng mga emosyon na ngayon ay lumalabas, na naghahanap ng pagkilala at pagpapagaling.
Ito ay nag-uudyok sa iyo na isaalang-alang kung mayroong anumang hindi nalutas na mga bagay o mga nakaraang trauma na kailangan matugunan sa kanilang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa aliwin ang umiiyak na bata. Kapag napanaginipan mong aliwin ang isang umiiyak na bata, madalas itong sumisimbolo sa iyong pag-aalaga at pagprotekta sa mga instinct. Ang pagkilos ng pag-aliw sa bata ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na magbigay ng pangangalaga, suporta at emosyonal na kagalingan sa mga nasa paligid mo. Sinasalamin nito ang iyong kapasidad para sa pakikiramay at empatya, at ang panaginip ay maaaring magsilbing paalala na ibigay ang mga katangiang ito sa iba sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iyak sa iyong pagtulog. Panaginip na umiiyak sa iyong pagtulog ay isang tanda ng labis na kalungkutan at emosyonal na kaguluhan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan sa harap ng isang mahirap na sitwasyon. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong sariling mga damdamin ng pagkabigo at kawalan ng kapangyarihan sa iyong buhay, o bilang kahalili, ito ay maaaring sumagisag sa isang sitwasyon kung saan hindi mo magawang tumulong sa iba. Maaari ring itong magpahiwatig na nahihirapan kang maunawaan ang isang mahirap na sitwasyon.